A day in my life dito sa New Zealand. To this video day, oh, nagkasakit si Inday kay kulang daw ko sa tubig kaya masakit yung puson ko. So pumunta kami dito, nagpa-check up sa ospital. Ayan nga, niresitahan nila ako ng antibiotic na pang UTI pala yun na sakit. So ito na nga guys, libre lang yung gamot dito sa New Zealand, 160 yung check up, tapos yung gamot is libre lang. So ito na nga, binigyan na ako ng gamot, tapos umuwi na kami kaagad kasi gabi na, galing pa kami nito sa trabaho. So kinabukasan day, yun na yun, nag-start na ako mag-take ng gamot. Sabi ng doktor, binigyan niya ako ng isang apat na piraso, tapos inumin ko daw yung isa ngayon, tapos kinabukasan yung isa. Everyday daw, before matulog, isang tableta. So nagtaka ako, bakit apat lang? So yun pala is napaka-effective yung mga gamot nila dito, tapos maliliit lang. So sinubukan ko, sabi niya kasi pag naubos mo to at meron ka pang sakit na naramdaman, balik ka lang dito at bibigyan kita ulit. Kasi sabi ko sa doktor, sabi ko, bigyan mo ako ng pitong antibiotic kasi sa amin kasi sa Pilipinas, pag nagpapa-check up kami at binibigyan kami ng antibiotic is good for 7 days talaga. So dito naman sa New Zealand is 4 pieces lang. Sabi ko, nagtaka ako, bakit 4 pieces lang? Samantalang sa Pinas is 7 pieces, then good for 7 weeks. At kailangan tapusin mo yon kasi babalik yung sakit mo pag hindi mo natapos. So dito, apat lang talaga na piraso, tapos maliliit na tablitas. Tapos ininom ko na yung isa, tapos yung tatlo for good for 3 days kasi isang beses sa isang araw. So yun naman is gumaling naman ako kasi naubos ko na yung apat na tabletas. So napakalakas pala yung antibiotic nila dito sa New Zealand, mga guys. So yung isang araw naman kasi, pumunta kami doon sa kabilang hospital sa Palmerston North, pero pinag-antay kami ng 11 hours. So hindi pa kami tapos nag-antay doon sa 11 hours. So hindi na lang namin tinapos yung pag-aantay doon kasi magmadaling araw na daw bago matapos. So umuwi na lang kami ng 11 PM ng gabi kasi pumunta kami ng 12 noon ng tanghali, tapos nakauwi kami ng 11 PM ng gabi. Tapos sabi ko, wag na tayo mag-antay kasi may pasok pa kinabukasan. Tapos dito na lang kami sa Feilding pumunta kasi mas malapit lang sa tinitirhan namin. Tapos mas mabilis pala dito yung aksyon nila kaysa doon sa Palmerston North. So ito na nga, iinom na ako ng isa.
At may tatlo pang naiwan. Good for 3 days. So, 4 days lang, gumaling na kaagad ako. Ito pala yung gamot sa UTI. So, hanggang dito na lang yung aking video, guys. Thank you for watching. I hope you enjoy my video to watch. Please subscribe and like my channel. Bye-bye. Hanggang sa susunod. Thank you.